samtang nagulat ko sa akong mga kaubanan. Nakita na ako ni si tatay na may nga si Lupin. Abi na akong unsay ang dala, pero mga tsanilas na ito ngayon ang malikya. Isan pa man sa iyang katigawangon, kamot gihapon siya aron makahalin para nay madala sa iyang pamilya. Dako jud akong pasalamat kaysa panahon karon nagapoy mga tao nga ready mo sa mga parihan ni tatay. dako na kayo kalipay ang nahatag kang tatay nga nalinan siya. Maunang sa mga tao nga na problema, bisan unsa paman ka dako ang problema, ayonin ninyo kalimti, nga katawa o magpasalamat sa atong ginoo. Sa mga grasya na dawat na adlaw-adlaw,